Okay.
Tama.
Eh, merong nagsuggest. Ang sabi,
Oo,
Na ano daw?
ang sabi nung isang uh, netizen, Queen Mother,
ano sabi?
Ay, queen.
Mm.
yung bahay nyo na yan na unang-unang ipinundar ng anak mo si D J, huwag nyo na pong ibenta. Kung nakabili na po kayo sa South ng gusto nyong bahay, sana dalaw-dalawin nyo pa rin po itong nandito. Kasi sayang naman.
Mm.
Pag unang pundar kasi, kumbaga remarkable yon, di ba?
Oo.
Oo, tama.
Alam mo, sagot ni Carla.
Anong sagot ni, Ka- ni Carla?
Ay nako, eh di, ikaw na magmando ng buhay namin, <laughs> parang ganon. Eh mukhang alam mo pa nga kung ano sitwasyon namin eh. O de, kayo na.
Ay!
Kayo na mag, ano, pastilan. Ang sabi niya, yan ang mana ko.
Oo.
Pamana sa akin yan. Kapag tumayo ka sa pilapil, lahat ng makikita mo, amin yon.
Abot tanaw. Ang yaman.
Ay!
Amin yon, oo.
Oo.
Alam mo, ending, ano? <laughs> Ano ending?
Ang ending pala hindi naman kanya yun.
Hindi totoo.
Hindi totoo pala yun, oo.
Ah, it's a prank.
Oo, it's a
Oo,
<laughs>
prank.
it's a prank lang pala yun.
Fake news.
Oo.
Di ba?
Oo, tama.
Hindi pala totoo. So ngayon, masakit nga naman yung sinasabi na kaya ka nagbebenta kasi matindi pangangailangan mo. Kailangan mo talagang gawin pera yan para makabayad ka sa mga pagkakautang mo.
Hmm. Oo nga, tama, oo.
Parang gano'n. Ano yan eh, magkatabing lote yan. Isa kay Daniel, isa kay uh, Carla. Mas malaki lang yung lote nung kay Daniel, may swimming pool, yung kay Carla wala.
Oo. Mm, tama, oo.
Diba?
Veteranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin, inilabas ang bagong chismis ng mag-inang Karla Estrada at Daniel Padilla. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Bungad nga ng taong twenty twenty-four ay pumutok ang balita na unti-unti nang ibinibinta ng mag-inang Karla Estrada at Daniel Padilla ang kanilang mga ari-arian. Una nga dito sa kanilang listahan ay ang sports car ni Daniel Padilla na ginawa pang auction sa Pinoy Pawn Star ni Boss Toyo.
Yan, yung, sa, yung orange, boss.
Oh my God. Uy, ang ganda nito ah. Dali, hawak mo na ako. Pwede pa buksan po.
Pakita natin.
Naka-open na?
Ayan, boss.
Ba't, ah, dahil ano pa doon. Ano lang, binubuksan pa yun dito? Hindi ko mahila ba? Natakot ako baka magkamali ako.
Yan.
Ah, okay. Hoy, feeling Kathryn Bernardo ako dito!
Kasunod ng pumutok na balita ay ang house and lot naman ng mag-inang Karla Estrada at Daniel Padilla na nakapost sa iba't ibang website na ibinibinta ng tumataginting na fifty million pesos, kung saan maraming ang netizens ang napatanong kung naghihirap na nga ba ang mag-ina. Kung matatandaan, bago nga magtapos ang taong twenty twenty-three ay unang pumutok ang balita ng magkasintahang Kathryn Bernardo at Daniel Padilla o KathNiel na di umano ay nagsaulian na ng mga gamit ang magkasintahan, kung saan isa nga sa dahilan di umano kung bakit ibinibinta ng mag-ina ang kanilang ari-arian ay para mabayaran di umano ang kanilang mga utang. Isa nga dito ang di umano utang nito sa dating kasintahan ng aktor na si Kathryn Bernardo. Ngunit nitong nakalipas na araw ay balitang balita ang bagong chismis na di umano ay hindi na ibinibinta ni Karla Estrada ang house and lot na unang naipundar ng kanyang anak na si Daniel Padilla. At sa latest vlog nga ni Nanay Cristy Fermin ay isa ito sa kanilang hot topic kung saan bungad nga sa kanilang usapan ang house and lot na ibinibinta ng mag-inang Karla Estrada at Daniel Padilla.
At heto na po, gusto namin ni Romel, <laughs> ikaw ang magsimula nitong paksa na ito. Dahil nakarating ka na sa bahay nila.
Oo nga.
Kamakailan lang po, naging kontrobersyal ang mami ni Daniel Padilla dahil tungkol doon sa bahay na binibenta nila.
Ay.
Dati pang nakukwento, napapabalita na binebenta ng fifty million.
Oo. Oo.
Oo, at matagal na itong binebenta pala.
Oo, oo.
Oo, kasi ito na, tinatanggal niya doon.
Dalawang taon na.
Hmm.
Tinatanggal niya doon sa marketplace
Mm.
Hmm.
na nawala na doon. Kaya nagulat yung mga tao, bakit daw nawala na sa marketplace ang for sale na bahay ni Karla Estrada?
Pero nagalit siya sa isang glossy magazine.
Kasi
Bakit hanggang ngayon, eh, ipinapasada pa rin yung for sale at kasama pa ang family photo nila.
Ay,
Oh.
Naku, dun naman kinall out ni Karla Estrada yun.
naku.
Oo, di ba?
Oo.
Oo.
Yun yun.
Kaya nga eh, kaya dito.
So ano nangyari? Ngayon hindi na binebenta.
Ngayon hindi na daw binebenta.
Ay.
Dahil,
Ay siyempre siguro baka naka-recover na sila.
<chuckles> Naka-recover?
ano to?
May sakit.
<laughs> Nanggaling ba sila sa isang matinding ano?
<chuckles>
Hindi kasi 'di ba, mayroon kasi mga kasabihan, pag biyang binebenta ang isang bagay, mayroon kang pangangailangan.
Oo, yun nga ang sinabi niya na, bakit pagka ba magbebenta, matindi ang pangangailangan,
Ah.
Oo, yun kasi.
kinakapos na, naghihirap na.
Oo.
Totoo po yun. Hindi po lahat ng nagbebenta ng mga propiedad ay may matinding pangangailangan.
Mm.
Po pwedeng ibinebenta ito dahil may gusto silang bilhin na mas gusto nila.
Yan,
Di ba?
Oo, tama.
totoo, totoo.
At po pwede rin naman na gagawin nilang pera, lalo na kung white elephant yung property.
Oo. Ay,
Correct.
Hindi naman nila pinakikinabangan, di
oo, tama. Oo nga.
Oo.
ba?
Kasunod nga ng ibinahagi ni Nanay Cristy ang suggestion ng ilang netizens kay Karla Estrada ukol sa kanilang bahay na ibinibinta, kung saan ikinagulat ng netizens ang komento ng ina ni Daniel Padilla na si Karla Estrada.
Oo, tama.
Okay. Eh, merong nagsuggest, ang sabi.
Oo.
Na ano daw?
Ang sabi nung isang uh, netizen, Queen Mother,
Ano sabi?
Ay.
Yung bahay nyo na yan na unang-unang ipinundar ng anak mong si D J, huwag nyo na pong ibenta. Kung nakabili na po kayo sa South ng gusto nyong bahay, sana dalaw-dalawin nyo pa rin po itong nandito. Kasi sayang naman.
Mm.
Pag unang pundar kasi, kumbaga remarkable yon, di ba?
Oo.
Oo, tama.
Alam mo, sagot ni Karla, ay nako, eh di, ikaw na magmando ng buhay namin, <laughs> parang ganon.
Anong sagot ni, Car- ni Karla?
Eh mukhang alam mo pa nga kung ano sitwasyon namin eh. O, de, kayo na.
Ay.
Kayo na mag, ano, pastilan, sabi
Ay, so
<laughs> Ay.
niya.
patola, umaatikabong patola.
Oo, patola siya.
Oo, pinapatulan niya talaga yung mga nag-aano doon.
Mm-mm.
Kasi tungkol dun sa bahay kasi siguro napakasakit naman siguro kay Queen Mother.
Carla.
Okay, Queen Mother.
Ako lang to.
<laughs> Ako na to. Queen Mother too. <laughs>
<laughs>
Siguro napakasakit sa kanya siguro na yung mga property, di ba? Yung property na binibenta. Siyempre, pinaghirapan ni Daniel yun para maitayo yun.
Oo.
Sa patuloy nga ng kwentuhan ni Nanay Cristy Fermin at mga kasama ay muling binalikan nila ang nakakagulat na kwento ukol sa binanggit ni Karla Estrada noon na lupain nila sa probinsya na ikinagulat nila ang totoong kwento.
O, teka, may kwento tayo.
Tapos, oh.
Nung hindi pa nag-aartista si Daniel Padilla at si Karla ay, uh, kumbaga, nandun pa sa sitwasyon na talagang nangangailangan siya. Ano yung kwento niya sa atin?
Ay, oo, yung nangangailangan sa noon.
Mm.
Di ba yung sa pag sa probinsya?
Hindi. Yung mga... Mm-mm. Uh, uh, sa, sa Leyte.
Oo, sa Leyte siya. Sa Leyte ba yun?
Mm, Tacloban.
Oo, sabi niya, alam mo doon sa amin sa probinsya, pag pumunta ka lang doon, ang tinatayuan mo ha, ay kanila yon at ang nakikita mo.
Mm.
Ang sabi niya, yan ang mana ko, pamana sa akin yan.
Oo.
Kapag tumayo ka sa pilapil, lahat ng makikita mo, amin yon.
Abot tanaw. Ang yaman.
Ay, yeah, oo.
Amin yon, oo. Alam mo, ending, ano? <laughs> Ano ending?
Ang ending pala, hindi naman kanya yun.
Hindi totoo.
Hindi totoo pala yun, oo.
Ah, it's a prank.
Oo, it's a prank.
Oo, <laughs> sa prank lang pala yun.
Fake news.
Oo.
Di ba?
Oo, tama.
Hindi pala totoo. So ngayon, masakit nga naman yung sinasabi na kaya ka nagbebenta kasi matindi pangangailangan mo. Kailangan mo talagang gawin pera yan para makabayad ka sa mga pagkakautang mo.
Mm. Oo, tama, oo.
Parang gano'n. Ano yan eh, magkatabing lote yan. Isa kay Daniel, isa kay uh, Karla. Mas malaki lang yung lote nung kay Daniel may swimming pool, yung kay Karla wala.
Oo. Mm, tama, oo.
Di ba?
At sa huling bahagi nga ng kwentuhan ni Nanay Cristy Fermin at mga kasama ay ibinulgar nila kung ano ang isa sa dahilan kung bakit ibinibenta ng mag-ina ang kanilang malapalasyong house and lot. Para sa buong kwento, Narito ang video.
Oo.
Mm-hmm. Yon. E di ngayon, hindi na nga niya ibinebenta. Palagay mo bakit hindi na niya ibinebenta?
Ay kasi siguro kasi parang ang narinig ko at ang nabasa ko kasi parang tatakbo daw siya eh ng mayor.
Na? Ay, sa Santa Rita, Samar.
Oo.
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 Kasi dapat, hindi siya naupo doon sa Tingog Party List eh,
Samar Leyte.
Oh, hindi siya
no?
Oo, hindi siya
kasi
Oo.
na ano, nakaupo.
Oo.
oh, daw kasi ano lang yun eh, pang pang third nominee siya.
Pangatlo siya eh. Eh, dalawa lang, di ba?
Pero nagkaroon pa rin naman siya ng posisyon despite that, di ba?
Oo.
Nagtrabaho pa rin siya.
Kinuha siya ni Speaker Romualdez na P R doon sa ano sa kanyang office.
Mm. Ah, mm. Mm.
Kaso lang ngayon, siyempre, umalis siya doon kasi may offer nga yung T V five doon sa face to face, kaya umalis siya doon.
Face to face. So, can you please talk to Queen Mother Karla Estrada?
Ah.
So, mga mestizo gyapon. Kay mga Alvarez, Alcaraz, Amistoso, alay ito nga tanan. But I, ang balita ko ay lalat na lang kami rito sa Babatngon. At uh, siguro, may magandang mensahe mula sa Panginoon bakit ako babalik sa Babatngon sa pamamagitan ng Timog. Kaya lahat ng proyekto mula ngayon, ako na ang tagasabi doon sa taas. Para sa inyo, mga taga-Babatngon. Magandang hapon muna sa ating, of course, sa ating uh, ex-mayor, uh, Ma'am Marifer Rondina. Di ko talaga makalimutan, mga six years or nine years na tayo magkakasama na nangampanya.
Hanggang dito na lang muna ang ating video. Kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!